Napakalaking karangalan po para sa akin na makasama sa araw na ito na ipinagdiriwang po natin ang ika-35 taon ng mga barangay tanod. Saludo po talaga kami sa mga tanod. Kayo ang unang-unang sumasalo sa hamon ng kaguluhan o kahit simpleng alitan sa ating paligid. Sa kabila po ng pagod at panganib, patuloy kayong naglilingkod na walang hinihintay na kapalit. Kayo ang nangunguna sa pagliligtas, pagtulong, at pagbibigay ng kapanatagan sa ating mga kababayan. Sa tulong po ng ating Mayor RJ Peralta at ng ika-12 Sangguniang Bayan, papahalagahan, mamahalin at higit sa lahat, itataguyod po ang kapakanan ng bawat isang barangay tanod dito sa Bayang Pulilan. Maraming maraming salamat po. Magandang umaga po at mabuhay po kayong lahat. Maraming salamat po.